Lj Reyes at Baby Boy Aki, hindi nagpahuli magbigay ng pagbati kay Kim Chiu ngayong kaarawan. Kumpirmado na very close at hindi papayag na hindi magbigay ng birthday greetings. Samantala, ibinahagi ang pagbati ni Paulo para kay Kimmy. Isang larawan na napakaganda. Siyempre, ang fans ay nagpaka-detective at kung saan nanggaling ang larawan na iyon at kung saang lugar. Nakumpirma na kuha mismo ito sa New York. Ibig sabihin, na-meet na nga talaga ni Kimmy ang anak ni Pao. Ayon nga sa mga komento, mahigit isang dekada na sa mundo ng showbiz. Yung personality, never nagbago, mas naging mabait at mapagmahal. Kaya hindi din kami nagtaka kung bakit agad nakuha ang loob ng anak ni Paulo. Kung si Paulo naman ay naalagaan niya, siyempre pagdating kay Aki, alam niya rin yan. Salute to Kimmy, never nagpa-apekto sa mga haters o bashers. Mas ipinakita na never magpapatinag. Grabe ang power. We love you, Kimmy. Masaya kami sa lahat ng mga nagmamahal kay Papi. Ay mahal ka rin nila. Ayon pa sa ibinahaging komento, ang galing naman. Ang bilis na pamahal ni Aki, may birthday greetings pa. Excited na kami na makita sila in one frame. Para happy family. Ilan lang yan sa mga iba't ibang komento. Anong say ninyo sa panibagong update na ito na naman?